Sa isang masayang birthday party na puno ng tawanan at sigla ang buong paligid, ang mga bisita ay masiglang bumati sa may kaarawan. Sabay-sabay nilang sinabi, "Happy birthday, Rian." Sa gitna ng kasiyahan, pabibong nagtanong ang mommy ni Rian sa kanyang anak, "Baby Rian, ilang taon ka na?" Walang pag-aalinlangang sumagot si Rian ng five years old. "Wow, ang galing mo naman." Sagot ng kanyang mommy na may malawak na ngiti sa kanyang labi at nanlalaki ang mga mata sa sobrang tuwa. "E kailan naman ang birthday mo?" Tanong uli ng mommy ni Rian. Mabilis namang sumagot si Rian ng March two po. Lalong natuwa ang kanyang mommy at muling nagtanong, "Very good. Anong taon naman?" Biglang napangiwi si Rian at bahagyang naiinis na sumagot, "Siyempre taon-taon. Alangan naman na sometimes lang. Ewan ko sa'yo, mommy. Ang kulit-kulit mo."